Sa dinami-dami ba ng content mo, Pinoy Rap Radio, napunta ka sa pangpolitikong content, Pinoy Rap Radio, at si Senator Bong Go pa ang tinira mo. Ito, mga kababayan, no? Itong yung page na to, itong si Pinoy Rap Radio, may 7.6 million, no, na followers mahigit. Pero, no, kung titingnan mo sa kanyang mga posts, no, nung tiningnan ko lahat, no, hindi po pampolitiko itong kanyang mga updates, mga content. Ngayon lang po, mga kababayan, ha, bakit si Senator Bong Go yung kanyang tinira, mga kababayan? So parang may kakaiba dito, mga kababayan, no? Ito ba ay mga bayarang vloggers na rin, mga kababayan? Bakit? Basahin po natin. Binash si Leni kasi nagpakain ng lugaw. Pero bilib na bilib kay Bong Go kasi nagpapakain ng lugaw. Oy, yung lugaw sa inyo na yan, mga kababayan, no? Kay Leni na yan, no? Pero hindi porket nagpakain ng lugaw si Senator Bong Go, ay kukunin na niya yan, no, mga kababayan. Dahil kay Leni po yan, yung totoong tawag dyan ay si Leni Lugaw. Pero si Senator Bong Go, ito yung dahilan bakit siya nagpapakain ng lugaw para po sa mga taong pumipila sa Malasakit Center. Hindi nyo ba alam yan, mga kababayan? No? Yung lugaw na yan is para sa taong nagpumipila, yung mga walang laman ng kanilang tiyan, no? Diyan po, mga kababayan, malaking tulong na yan sa mga kababayan natin, no? Hindi porket nagpapakain siya ng lugaw para lang po sa kanyang personal na interes ni Senator Bong Go. Yung tawag na lugaw sa inyo na yan. Pero yung pagpakain po, no, ni Senator Bong Go sa mga kababayan natin, sa lahat po ng pumipila sa Malasakit Center, ginagawa po niyan para may laman po yung tiyan po ng mga kababayan natin. Mga kababayan, hindi siguro nila alam. Pumunta po kayo sa Malasakit Center, mga kababayan. No? Yung lugaw na yan, malaking tulong na po yan sa lahat po ng mga pumipila. Sa lahat po ng mga kababayan natin na humihingi ng tulong sa Malasakit Center. Ikaw, Pinoy Rap Radio, no?
Kung ikaw po ay vlogger na bayaran, no? Pumunta ka sa Malasakit Center at tingnan mo, sa Bisaya pa, unsay kahimtang, no, sa atong mga taong mga nipila dira sa Malasakit Center. Tingnan mo, Pinoy Rap Radio, no? Hindi po yan pagpapakitang tao yung ginagawa ni Senator Bong Go, no? Para po yan sa lahat po ng mga kababayan natin na pumipila, inuulit ko, no? Para po yan sa mga pumipila ng mga kababayan natin na humihingi ng tulong sa Malasakit Center ni Senator Bong Go, no? Sa mga nambabash din kay Senator Bong Go, bahala na po kayo, no? Ginawa lang po ni Senator Bong Go ang kanyang tungkulin, no? Para po sa ikabuti, sa ikakabuti po, no, ng mamamayang Pilipino. So, nasa sa inyo na yan eh. Kayong mga utak talangka, no, na laging sumisira po kay Senator Bong Go. Kayo na yan eh, no, mga utak lugaw kayo. Kayo yung mga utak talangka, no, na binabayaran po para siraan po ang mga kaalyado ni Tatay Digong. So yun, mga kababayan, yung mga lugaw na yan na pinapakain po, na tinutulong po para may laman po ang mga kababayan natin, sila po yung mga pumipila. No? Pumunta po kayo sa Malasakit ni Senator Bong Go. Malaking tulong po yung lugaw na yan. So sa mga hindi po nakakaalam, pues alamin po ninyo.